Aries. Ang malasakit mo sa magulang ay nagbibigay ng tunay na kasiyahan. Ang pagkalinga at pagmamahal na ipinapakita mo ay nagiging daan sa mas maayos na pamumuhay. Para sa two-digit number ay number seven at number fifteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number thirty, number eleven, number twenty, number twenty-seven, number thirty-five, at number two. Taurus. Sa bawat pag-aalaga mo sa magulang, mas nagiging magaan ang iyong kalooban. Ang pasasalamat nila ay kaligayahang hindi matutumbasan ng anuman. Para sa two-digit number ay number eight at number nineteen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number forty-nine, number twelve, number eighteen, number twenty-five, number thirty-one, at number forty. Gemini. Ang pagiging mapagmahal at maalalahanin sa magulang ay nagbibigay ng lakas sa iyong puso. Ang masayang pamumuhay ay nakaugat sa kanilang ngiti at pagpalangiti sa iyo. Para sa two-digit number ay number nine at number fourteen. Para sa three-digit number ay number five, number eight, at number three. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty-one, number eight, number thirty-seven, at number twenty-three. Cancer. Ang malasakit mo sa magulang ay parang ilaw na nagdadala ng liwanag sa iyong buhay. Ang bawat pagpapahalaga ay nagiging susi sa payapang pamumuhay. Para sa two-digit number ay number ten at number sixteen. Para sa three-digit number ay number four, number nine, at number two. Para sa six-number lotto ay number seven, number thirteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-six, at number twenty-one. Leo. Sa pagpapakita ng malasakit sa magulang, mas nagiging buo ang iyong pagkatao. Ang kasiyahang dulot nito ay nagbibigay inspirasyon sa lahat ng iyong ginagawa.
Para sa two-digit number ay number eleven at number eighteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number twenty-four, number sixteen, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-eight, at number forty-four. Virgo, ang pagiging maasikaso at maalaga sa magulang ay nakapagbibigay ng ginhawa sa iyong sarili. Ang malasakit ay nagdudulot ng higit na saya at kapanatagan sa pamilya. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty. Para sa three-digit number ay number five, number seven, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number sixteen, number one, number thirty, number thirty-four, at number forty-two. Libra, ang pagmamalasakit mo sa magulang ay nagbubukas ng daan sa maayos na ugnayan sa pamilya. Ang kanilang kaligayahan ay siyang tunay na gantimpala sa iyo. Para sa two-digit number ay number thirteen at number seventeen. Para sa three-digit number ay number four, number eight, at number six. Para sa six-number lotto ay number five, number twelve, number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-five, at number forty-one. Scorpio, sa iyong malasakit sa magulang, mas tumitibay ang pundasyon ng iyong pagkatao. Ang pagpapahalaga mo sa kanila ay sukli ng kasayahan sa iyong buhay. Para sa two-digit number ay number fourteen at number nineteen. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number six, number eleven, number twenty, number twenty-nine, number thirty-seven, at number forty-three. Sagittarius, ang pagmamahal at malasakit sa magulang ay nagbibigay ng direksyon at tamang landas. Ang kanilang payo at ngiti ay nagiging kalakasan ng iyong puso. Para sa two-digit number ay number fifteen at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number two, number seven, at number eight. Para sa six-number lotto ay number forty-five, number seventeen, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-six, at number nine.
Capricorn. Ang pag-alalay at malasakit sa magulang ay nagbibigay saysay sa bawat pagsisikap. Ang kasiyahan ng pamilya ay nagiging gantimpala ng iyong pagmamahal. Para sa two-digit number ay number sixteen at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number four, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seven, number thirteen, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty. Aquarius. Ang malasakit at pagbibigay halaga sa magulang ay nagdudulot ng ligaya sa iyong pamumuhay. Ang pagkalinga mo sa kanila ay nagpapalakas sa iyong pananaw. Para sa two-digit number ay number eighteen at number twenty-four. Para sa three-digit number ay number five, number seven, at number eight. Para sa six-number lotto ay number ten, number fourteen, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-two, at number sixteen. Pisces. Sa malasakit na ipinapakita mo sa magulang, mas nagiging payapa at masaya ang iyong mundo. Ang kanilang ngiti ay nagiging inspirasyon sa bawat hakbang ng iyong buhay. Para sa two-digit number ay number nineteen at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-five, at number thirty-four.